Bukod sa mga batikang artista, dumalaw rin sa burol ni Dolphy ang ilan pang celebrity. At live mula rin sa The Heritage Park sa Taguig, saksi si Salima Refran. Salima.
Igan, tuloy-tuloy nga ang pagdating ng mga kaanak at kaibigan ni Dolphy para sa kanyang burol dito sa Heritage Park sa Taguig. Walang patid ang pagbuhos sa mga bisita para sa hari ng komedya. Mapabaguhan o veteranong artista man, lahat nagpapasalamat sa magagandang alaala nila noong kasama si Dolphy.
Napakabait ng Lord para ibigay yun sa isang katulad kong artista na pagka nakasama mo ang Comedy King, you're made.
Yung kanya na lang iniwan ay yung kanyang magandang pangalan, magandang pagkatao, mahal na mahal, isang agila na parating nakatungtong sa lupa.
Yung kabutihan niya. Kabutihan niya lalo na sa mga maliliit na tao.
Si Kay Torres na anak ng katambal ni Dolphy sa John and Marsha na si Nida Blanca, malungkot sa paglisan ng tinuturing na ikalawang ama.
Mom, you and Tito Dolphy are together now and masaya na sila up there. Malungkot naman tayo dito. John and Marsha will never be replaced.
Ang aktres na si Alma Moreno na 8 taong nakasama ni Dolphy, hindi napigilang maluha.
Si Van kasi sa akin katulad noon, hindi kami nagkita, pinuntahan niya ako. Doon nag-iiyak sa akin. So hanggat maaari ko sana ko, bitbitin ko muna siya.
Hindi rin pinalampas si dating Pangulong Joseph Estrada na masilayan sa huling sandali si Dolphy na halos kasabayan niya sa industriya.
Napaligaya niya ang ating mga kapuspalad na mga kababayan. Yung mga ating mga kapuspalad na mga kababayan, naiiyak na sa hirap sa kanilang bahay, sa kanilang tahanan. Na pagpasok sa sinihan, pag nakikita si Dolphy, nare-relieve sila, nakakalimutan nila yung paghihirap nila.
At kahit kanina bago kumagat ang dilim, marami pang personalidad ang bumisita tulad din na Edu Manzano, dating Manila Mayor Lito Atienza at PNRC Chairman Dick Gordon.
I truly believed in all the years I've known Daddy Dolphy that he was a man who lived his life for others.
Full of wisdom. Yung sagot niyang, eh paano kung manalo ako? That says it all. Para bang madaling tumakbo, madaling manalo. Paano kung mamaniho ng Maynila? Eh wala naman ako dyan. Hindi yan ang linya ko. Parang, that to me says everything about the man. And humble, good heart, good mind.
Tanghali naman itong Biyernes na mag-alay ng misa ang grupo ng mga manager ng mga artista. Kabilang sa mga dumalo sina Lloyd Samartino, Rachel Alejandro, Geneva Cruz, Sharmaine Arnaiz, Cherry Pie Picache at Rez Cortez. Dumating din sina KC Concepcion, Elizabeth Ramsey at ang anak ni Zsa Zsa na si Karylle. Nagpasalamat naman ang partner ni Dolphy na si Zsa Zsa sa buhos ng pakikiramay sa kanila ng sambayanang Pilipino.
Hindi naman ako nagugulat. Dahil sa pagkakilala ko sa kanya talagang kaya siya mahal ng napakaraming tao dahil sa Mahal niya lahat eh. Ayaw niyang may masasaktan. Yun siya talaga.
Igan, matapos nga ang public viewing bukas, magkakaroon naman ng pribadong comedy night ang mga kaanak at kaibigan ni Dolphy para magbigay-pugay sa buhay ng hari ng komedya. At live mula dito sa Taguig, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.